Yay! Yay! Normal delivery. Thank you, Lord. Yay, baby!
Gutom na ko.
Gutom siya.
Gutom na ko. Gutom na oh.
Isang napakagandang araw sa ating lahat mga idol. Ito na po, ito na po ang pinakahihintay namin.
Thank you, Lord.
Ang paglabas ng aming ikatatlong anghel, ang aming bunso na si Sebastian.
Open para ba ni ako T V? Ano ko T V po?
Thank you so much, Lord. Thank you, Panginoon, sa pag-ingat at sa normal delivery ng aking misis.
Thank you, Lord.
Thank you so much. Thank you, napawi. Napawi lahat ang aking uh, kaba kanina
Hmm?
nang isinugod namin ang aking misis sa emergency at nung pinasok na siya sa labor room, grabe, so, sobrang kaba.
Ako na lang.
Hindi ma, walang malagyan ng aking kaba. Pero talagang napaka-powerful ng prayer. Tiwala lang at talagang pray lang po sa Panginoon na maging normal po ang delivery. Thank you so much, Lord. Ayan mga idol, okay na po yung misis ko mga idol. Magpapahinga lang po siya ng konti mga idol. At siyempre tayong mga mister, siyempre alagaan natin yan. Kasi hindi biro yung magdadalang tao mga idol. Napakahirap magdadalang tao. Kaya alalayan natin ang ating misis mga idol. At siyempre huwag natin kalimutang pasalamatan natin ang ating misis mga idol.
At syempre, pagdating ng hating gabi, si Bibi ay gigising yan. So, huwag nating hayaan na si Missus ang mapuyat. Syempre, to the rescue tayo mga mister. Ito mga idol, nakauwi na po kami. Ang saya-saya po, na-meet na ni Baby Sebastian ang kaniyang ate na si Amber. Hello ate Amber. Thank you for watching mga idol. Please subscribe.